Hello, mga kadudes, good morning. Today is Monday and it's already 10 na ng umaga. Naka ano na ang person. Naligo ang person. Pagkatapos namin, hala, may pimple na naman ako. Ang laki ng pimple ko. Meron pa ako dito. Nakalinis na kami dun sa baba. And then gumawa na din ako ng breakfast ng aking madamdamin. Tapos gumawa na din ako ng Arabic coffee. Tapos umakyat ako dahil ako ay naligo. Uy! Ko alam kung ano yung lulutuin ko for lunch para sa kanila. Dahil si Preng Tita ay hindi siya nag-send ng recipe niya for one week. Wala na, nag-stop na ang person. Hindi siya nag-send sa akin ng mga lulutuin for the whole week. Ano lang yun, 2 linggo. The first week, tapos second week. Tapos ngayon, wala na. Ewan ko. Busy yata ang person. Alam niyo, mga kadon, si Mike Onoto nag-iimpake ng person. <laughs> Sabi niya kagabi, alas 3 na daw siya ng umaga nakatulog. Na nag-impake siya. Lapit na yung flight niya. Kaya for the ligpit na siya. Yung hindi niya daw kailangan ay itatapon niya. Yung gusto niya ay dadalhin niya. Yung free time. Kaso hindi niya ginawa. So ngayon, galibog na ang person. Di na kay unsay unahon. Habang nag-aantay ako ng ano, ng utos, tulog pa naman si Baba ko. Kakape muna ako. So, ano, yung pag-uwi ni May Kunoto ay wala talaga sa plano yan. Wala talaga sa plano. Isang beses na inis siya sa baba ko. Parang, ano ba, na sobrang, sobrang inis niya talaga nung time na yun. Tapos bigla na lang siyang nag-message sa WhatsApp na uuwi siya by January. <laughs> Last week of January. Tapos, nireply naman ng baba ko na hindi tinanong kung bakit gustong umuwi, blah, blah, blah. Di ba gano'n naman, tatanungin, bakit ka umuwi, blah, blah. Siya, hindi siya tinanong. Ang sabi, babalik ka pa ba o hindi na? Sabi mo sa akin kung babalik ka or hindi. Kasi kung hindi ka na babalik, maghanap ako ng iba. Napakaraming, napakaraming katulong na nangangailangan ng trabaho at saka hindi sila expensive. Sabihin mo sa akin kung babalik ka pa. Ganun man yung ano, ganun yung reply sa kanya. Eh, sobrang init na naman yung ulo niya. Kaya ayun, nagdesisyon na talaga siya na hindi na siya babalik at uuwi na siya. Pero hindi alam ng mga amo namin na hindi na siya babalik.
At hindi rin namin alam kung anong kinuhang ticket. One way ba or papunta at pabalik. Hindi namin alam. Alam niyo, pareho, yung time na yun, pareho silang mainit yung ulo. <laughs> Di ba? Tapos mga after ilang araw noon, medyo nag-cool down. At saka kinumbinsi ng baba ko na babalik siya. Kung babalik siya, tataasan yung sahod niya. Pero 200 lang yung itataas. O, di ba? <laughs> Tapos sabi naman nitong kasama ko, babalik siya para lang sa 200. Sabi niya, maghanap na lang daw siya ng iba. Di ba? At saka, sobrang ano kasi ng baba. Ano ba? Arrogante kaayo ba? Makuan pud ka usahay, malagot pud ka usahay. So, ngayon, 4 months silang naghahanap ng katulong. Hindi pa sila nakahanap. Pero last week yata nakahanap sila. Pero ang tagal nilang naghahanap. Sabi nila, napakabilis lang daw maghanap ng katulong, blah, blah, blah. Oo, madami silang pera. Afford nila kahit ilang katulong pa yung gusto nila. Eh, ang problema, hindi lahat ng katulong, hindi lahat ng tao magkapareho. Magkaugali, di ba? Iba-iba naman ang ugali ang mga tao. So, malay mo, pag nakuha niya ay hindi pala katulad sa amin. O, di ba? Mahirap. Pero arrogante sila super. Mag-ano sila, mag-antos. <laughs> Alam niyo mga kajoms, nangyari na din yung sa akin noon. Ang sabi, 2021 yata, 2021 nagbakasyon ako sa Pilipinas. Tapos, sure talaga ako na babalik ako dahil wala akong planong mag for good pa. Gusto ko pang magtrabaho sa kanila, gusto ko pang magserbisyo sa kanila. So, ayun, nag-decide ako na babalik talaga ako. At sabi naman nila, kung babalik ka dito sa bahay, tataasan namin yung sahod mo. Tapos parang limang beses yata siyang nag-offer sa akin. Tapos sabi ko, babalik ako, babalik ako. Hindi ako nagsabi na hindi ako babalik. Kasi, I know, alam ko sa sarili ko na babalik talaga ako. So, ayun, tinaasan niya. Before ako umuwi, 3 months before ako umuwi, tumaas na siya. Nagdagdag na siya ng 500 sa sahod ko. Pero ang problema ngayon, <laughs> after 2 months, bumalik ako. 2 months lang yung bakasyon ko sa Pilipinas. Bumalik ako. Pagkabalik ko, ang sabi, kasi hindi sila nagbigay ng kahit ano, kahit ano, hindi sila nagbigay sa akin nung umuwi ako. Chocolate, hindi sila nagbigay. Pera, hindi talaga sila nagbigay. Hindi talaga sila nagbigay. Tapos, nang bumalik ako. Pagkabalik ko, ang sabi sa akin, bibigay namin sa'yo yung gift dahil bumalik ka. Magbibigay kami ng gift sa'yo ng 1,500. Yun daw yung gift nila sa akin. Sabi ko, okay. Tapos sabi naman, ibibigay ko lang yung gift na to sa'yo kung ibibigay ko lang to sa'yo. Pero, yung sahod mo is babalik sa dati. Sabi ko, ayoko ng gift. Gusto ko ng sahod. So, hanggang ngayon, yung sahod ko the same pa rin sa promise niya sa akin. Hindi ko tinanggap yung binigay. Hindi ko tinanggap yung binigay niyang gift. Pero nagbigay pa rin siya ng 1,000. So, tinanggap ko. So, ayun. Pagtapos nun, hanggang ngayon, same pa rin yung sahod ko. Hindi tumaas, hindi bumaba. Pero ngayon, ang problema, hindi na nagkatugma-tugma yung sahod. Di ba? Parang nagsawa na yata pasahurin ang person. Pagkatapos nun, Ano siya ngayon? Every 3 months na lang siya nagbibigay ng sahod, pero isang buwan lang. Every 3 months, isang buwan lang. So ngayon, nagbayad siya sa akin ng isang buwan. Last month, may natira pang 2 months. So ngayon, malapit na matapos ang January, 3 months na. O, 3 months na. Tapos next month yan, magbibigay na naman niya siya ng 1 month. O, remaining 2 months. After 1 week, nung pagbigay niya sa akin ng sahod, magiging 3 months na naman yun. O, diba?
Mga kadods, it's already 12 na, pero wala pa rin sinend na lulutuin si Printita. Kaya ako na lang yung nag-decide. Gagawa na lang ako ng vegetable, mixed vegetable. Igigisa ko na lang siya mamaya. Ayaw niya yung masabaw. Gusto niya yung dry, dry. So, yan yung gagawin ko. Hindi ko pa alam kung paano. Basta, gagawa ko ng paraan. And then, yung chicken. Naglabas ako ng dalawa kasi kailangan ko ng leg part lang. Iluluto ko siya sa siya. <laughs> Iluluto ko siya sa air fryer. Pero bago muna ang lahat, ako ay kakain. Dahil nagutom ang person. Tapos, gumawa ako ng sunny side up egg. Dalawang itlog. Init, be. Mga kadods, nalinis ko na yung chicken and hiniwaan ko na din siya. Uy, may nakita ako. Wait lang. Saan yun? Ayun. Ano yung meron dito sa bahay na to? Nagsaing na ako, mga kadods. Ito ay basmati rice. And ito naman ay rose masri. Magkaibang saing. Kasi si Martin ay hindi siya kumakain ng basmati. Plain. Plain na basmati rice. Kakain siya kapag kabsa o biryani o something na may gulay-gulay, ganun. Kakain siya. Pero pag plain lang, ayaw niya. Gusto niya yung, ang tawag na ito? Ang tawag niya?
Anong binanggit ko kanina? <laughs> Kalimutan ko tuloy. Gusto niya yung, ano, Riz Masri. Alam niyo, mga kadudes, yung papa ko hindi nagsabi kung anong gusto niyang lunch for today's video. So, ayun, nag-antay ako sa kanya. Alas 2 na, mga kadudes. Wala pa akong ni isang niluto. Kasi sabi niya pag alis niya, ayaw niya ng pagkain. Kasi siya na ako mamaya, sasabihin niya, "Give me food." Wala akong maibigay kasi nga hindi pa ako nagluto. Hindi ko alam kung anong gusto niya kainin. Ayaw ko namang mag-decide. Dahil kung mag-decide ako, magluluto ako, hindi naman niya kakainin. Mas gusto ko yung siya yung magsabi sa akin kung ano yung gusto niya kainin para kakainin niya talaga. Ganun. So yun, mga kadudes, it's already 5:11. Umakyat na person. Pagpasensya nyo na yung aking itsura. Kasi hindi namin ina-expect ngayon. Talagang hindi namin ina-expect na dumating na yung kapalitan ni May Kunuto ko. Ay, tingnan nyo naman yung kalat. Galing ito doon sa kwarto ng May Kunuto. Hindi talaga namin expect. Kaya walang nangyayaring cleaning doon sa room niya. Dahil hindi pa siya nakapag-impake. Kagabi pa lang siya nag-impake. So, tingnan niyo. <laughs> Naglinis siya ng 3 oras. Ay, nanghihiga ng kapalitan niya. Tapos, ayun. Tinanggal niya yung mga gamit niya dyan. Tinanggal niya lahat yan. Plansyahin yan. Tinanggal niya at nilagay niya dun sa kabilang kwarto. Dun sa dryer namin. Drying, ano, ang tawag to? Drying room. So, andito yung <laughs> kalat. Andito yung kalat. Lumipat yung kalat yung mga gamit niya. So, ayun. Hindi expect. So, ngayon ay maglalaba ako dahil maglalaba ako ng lab coat. Mga kadudes, alas 7:30 na at gumawa ako ng gulay at rolling ilaw. Ayan, yung gulay. Mix gulay lang naman siya at ginisa ko lang. Tapos white rice lang. Para kay Baba.